one fifty, no? Sa sandal. Sa pabango natin, sir, mag one fifty din.
one fifty rin.
Ito, may speaker, Tony Vlog, oh. Magkano? Bluetooth. two fifty.
two fifty, bagong-bago to, mga bago to mga ito.
Bago, oh.
Ito yung mga lalagyan mga siya.
Nakabox pa yan. Yun.
Speaker, mga two fifty lang.
Ano ba to? Tuwalya?
Tuwalya. Magkano tuwalya? <clears throat> Yan, no?
One. Ano ba yan?
Mike, magkano mic?
Ah, Mike.
one fifty.
Tony Vlog, kakaiba yan, ah. one fifty.
Ayan. For update na lang natin sa mga customer para walang ibang pupunta sa Carmen Planas.
Oh, one. Oo.
So one fifty lang.
Oo nga, tama. one fifty lang.
Naka-Bluetooth na to, no?
Hmm.
Pwede sa Bluetooth to? Oh, Bluetooth na siya mga.
Ito pa, oh, Tony Vlog, oh.
Yan. Oh, yan.
Pang, pang ano ba to? Pangkulot. Ito, ito, ito. Magkano?
Sa mga babae lang yan. So, yung one fifty pang ano, pang plancha, no?
one fifty. Oh, one fifty guys, ah. Plant to, pang ano, pang diretso ng buhok, oh.
Plancha sa buhok. Okay.
one fifty. Oh.
Okay, so ito three hundred.
four fifty guys, pang vlogging na to.
May kasama ng ano,
Kasama camera.
camera. May kasama na.
Yung kasama camera, oh.
three fifty? Ay, baba. So stand lang three fifty, tapos yung camera, camera one fifty, three fifty, magkano ba?
Camera. one fifty guys, oh.
Marunong ako mag-math.
Grabe.
five hundred.
one fifty, five hundred.
three fifty plus one fifty, five hundred, no?
Hindi, ano, five hundred.
So package na lahat, five hundred to mga guys.
five hundred guys, isang set na, oh.
May stand na may camera pa siya. Oh. five hundred.
Oh, yan, oh. five hundred lang.
So yan, dito lang kay tatay. So may kasama ng charger ng camera.
Sama stand, five hundred. Oo.
So one package pa. seven hundred package.
No?
May charger na. O yan, hanggang pataas.
Yun, oh. Isang set.
seven hundred package.
seven hundred lahat, kuya.
O lahat na kompleto.
Isang set.
Gagamitin mo na pag-uwi sa bahay.
Oo nga, tama, oh.
Kompleto na kagad. Yan. O, isang libo. Itong ganito.
Isang libo.
Isang libo rin ito mga guys. So yan, pangmasang presyon.
Tig isang libo, kuya, dyan sa mal ito.
Tag isang libo. Yan. So mayroon naghanap naman tayo ng mga ano, power bank.
Oo. Power. fifty lang.
twenty.
Ah, pero gumagana po yan.
Parang libo.
Oo, fifty lang, Tony Vlog. Oo, oh, Tony Vlog, twenty-five percent pa lang, oh.
Ayan.
Baka pwede-pwede yan sa'yo.
Subukan natin.
Ha?
Subukan natin.
Ano magkano po? fifty?
fifty.
Oh, oh, fifty.
Tsaka ito mga fifty.
O, kukunin na.
Pwede na thirty-five.
<laughs> Oh, oh, hindi ah.
<laughs> Tatawa si kuya. <laughs> Sige, bibili yan, bibili yan, bibili yan.
Oh, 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 bibili na, bibili na daw.
Bibili na.
Tony Vlog, kunin mo na.
Oh, good na.
Oh, babayaran, babayaran na ni Tony Vlog. Oh, guys, fifty pesos lang to ah. Oh, power bank.
Oo. Sa mga
Oh, dito naman guys, marami rin oh. May mga padlock-padlock diyan oh. Oh, mga panggripo, pang steel wall. Yan, imbudo, panghalaman guys, nandito na oh. Puntahan nyo na to dito. Napakamura bentahan ni Madam dito.
Polo shirt, four hundred, Levi's.
four hundred.
four hundred.
four hundred. four. Oh, four hundred ah.
So jersey, magkano?
Oh, yan Tony Vlog.
one fifty.
Sando, one fifty. Anong ano niya no?
Body.
Oh. LeBron James.
Bronze.
Oh, LeBron James oh.
Alright. So, ito napakamura.
Oh, ano pa diyan Tony Vlog?
So mayroon natin, banta dito si ano.
Daming latag ni
Ito muna, magkano yan?
D J I, magkano yan?
five hundred.
five hundred oh.
Ang tatak.
Oh.
Alright. So mga four hundred. four hundred, negotiable pa, four hundred.
four hundred lang oh.
May ayos.
May ano pa yon?
Si Manny Pacquiao, magkano?
Oh.
five hundred. Manny Pacquiao.
five hundred ang isa.
Oh, yan.
Oh, five hundred guys oh.
five hundred. Gloves, no?
Gloves.
Yan, five hundred.
Oh, man, Philippines yun ah. five hundred din dun sa isa.
Yan, magkano rin yan? Oh.
Kano to? Ha? Yan guys, t-shirt oh. Magkano dyan, D J?
Magkano?
two fifty.
two fifty.
two fifty.
Mga legit to mga mga branded to mga red, ha. Mga bag, mga uh, to, uh, t-shirt na t-shirt natin. Sa mga t-shirt natin mga ito.
Yan. D J, magkano dyan? two fifty din. Nike. Oh, update tayo dito kay Boss Dan, guys.
Dito naman tayo sa pangmasang
Shoutout sa friend natin dito.
Dito muna tayo. So ipapakita ito. Ito limang daan.
Oh, five hundred.
Yon sa pangmasang pangpresyohan, pangmasang presyohan, pang pangmasa pare.
five hundred.
Okay, so ito five hundred.
Oh. five hundred lang.
Lahat ng ori dito sa Iliran ano, five hundred.
five hundred lahat, no, sir?
Kung wala tayo kakayanan buminta doon, bumili doon sa gawin na yon.
Oo, yung mga yeah, presyohan.
Yon, sa mga mataas na ano, presyohan na yon. Yung mga tinatawag na bago lagi.
Oo. Oo.
Uh, dito kay Boss Dan, mura bago pa. Dito lang.
Oo, tama.
So dito muna tayo sa lahat itong ori ito pang babae ito.
Yan, oh. Oh, pag hindi kayang afford yon, dito ka na.
Dito, dito, five hundred lang.
five hundred lang.
Pangmasang presyo ito, five hundred, napakadami pang babae rin, no. So mayroon tayo ng five one one, two fifty lang.
Oo. five one one. two fifty.
Oh, two fifty, five, so mga baguhan din sa mga subscriber natin, no, sa mga two fifty.
Oh, two fifty pala dito, oh. Hanggang doon, two fifty, Tony Vlog.
Oh, two fifty. Ito, madam, magkano to?
Walang gamit para dyan.
Ito. Magkano to?
Ganon din ata, two fifty doon, no?
Magkano to?
two fifty.
two fifty, guys.
two fifty rin. Yan, sa mga about ng mga pangmasang presyohan natin, no, two fifty.
Hmm, two fifty lang.
So, naghanap naman tayo pang regalo mga guys. So, ito, parating ng December.
Oh, lalo ngayon, Pasko.
Oh, ito, magkano to? Gan two fifty rin to.
two fifty yata, two fifty.
Oh, two fifty rin to mga ganito pang regalo, no?
Oh, two fifty.
Oh, yan.
Oh, may box na, no?
So, ito, ipapakita naman natin sa mga ganitong ori na relo.
Oo.
Yan. Anong relo no, boss? Boss Waray?
five hundred, pero ganda, oh.
Hindi to. Hindi five hundred to.
Juplex, ano yun?
Jopax.
Jopac.
Jopax.
Jopac.
Oo.
Ito yatang one five eh.
one five.
Ah, one five.
So, ito yung Jopac one five.
Ah, one five pala, guys.
Ito yung may lalagyan dati.
Oo, Jopax.
Naubos na, dalawa na lang natira.
Dalawa na lang.
Ganun kalakas dito kay Boss Dan sa mga relo, no.
Oo nga. Tama yan. Tony Vlog.
So, dito na tao. Ito, malupit to.
To, dito naman tayo.
Pangregalo rin to.
seven Friday.
So, ang klaseng relo na to, Boss Waray?
Friday.
seven Friday.
Pwede din, seven eleven.
eleven Friday?
<laughs> eleven Friday daw.
Magkano price?
<laughs> Oo.
three thousand. So, three thousand daw.
Oo, tama. Magkano?
So, oh, three thousand.
three thousand.
Pero hindi ka nalugi dito, bakit?
Hmm.
Kung hindi mo susuotin, kung wala kang lakad, may lalagyanan ka na, may box ka na.
May box na, no? Oo. Oo, tama. Yun, oh.
Hindi kailangan makakain ng ipis yan.
Wala.
May ano siya, may sariling lalagyan.
Oo.
three five, negotiable pa, madam. Oh, yan.
Grabe. three five dito, ah.
Oh, shout out mo na. Shout out mo na. Kababayan namin. Lantad tayo. Sayang ang ganda natin, hindi tayo lumantad.
Yun.
Alright? So, dapo na tayo dito sa mga guys.
<laughs> Ah,
Dapo tayo dito. one K. Okay.
one K.
Baliktad, no? So, one thousand, one thousand, negotiable pa yon. So, one thousand, fix na. Negotiable pa.
one thousand dito sa nakaileran to?
Oh, one thousand pang babae. Ito, hilira na to.
Pambabae.
Hilira. Isang libo.
Hilera.
Ito, ito, isang libo rin.
Yung pangalawang line,
Ito,
Iba-iba.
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 Iba-iba. So, pambabae ito, iba-ibang mga presyohan dito. Dito naman tayo sa mga itong mga ganitong ore na
Oo.
One eight.
one eight.
one eight, yung mga presyo.
Automatic yan.
Hindi, one eight, two five, two thousand, iba-iba yan.
Oo.
Oh, iba-ibang mga presyohan to.
Oo.
Oh, ito, A D Ps.
Edifice.
So, nandiyan yung ikaw.
Oo. Sa, sa Edifice, magkano?
Magkano?
Edifice, one eight.
one eight.
one eight. So, mga presyohan dito, A D Ps, mga one eight, mga presyo.
Oh, one eight yan guys sa mga.
Iba-ibang hugis rin yung mga dial, depende mga dial mga guys.
Oo, iba-iba.
So, hindi natin pag-isisan.
Yan.
So, napakadami niyan. Ay, baka kukuha tayo, mahapon na tayo umuwi niyan.
Dami. Oo, sigurado. Mga alas kwatro, uwi natin pag inisa-isa natin to.
Oh, dito sa dami nito. So, ito mga dito sa unahan, ito mas mababa sa presyo ikumpara dyan, no?
Mm.
Ayan, sa mga, sa mga presyohan. So, ito, ah, uh, ito mga to mga boss.
Ito, ito naman to, to, to. Ano ba to?
Rolex ba yan? Ano ba yan? Medyo nakaharap sa'yo eh.
Ano?
two eight, two thousand eight hundred mga Rolex to mga ganito mga guys.
Rolex two thousand eight hundred.
Mga oh, two thousand eight hundred. So, mayroon naman tayo sa mga ipapakita natin, no?
Yun, oh.
Yan, mga about na mga ano. Totok-totok lang mga guys.
Ito naman, ano ba yan? Invicta.
Invicta. So, hindi pa rin nagbabago ang presyohan natin ng Invicta mga guys.
So,
So, four thousand five hundred pa rin. So, negotiable pa lang presyohan dyan.
oo, negotiable pa.
So, naghanap ng mga subscriber natin mga about ng mga relo na oh, medyo may kataasan pa tayo sa mga presyo about.
May gold, may silver, no? Oo, tama.
Pero mas magandang klase naman.
Maganda. Yayamanin to ni Vlog.
Oh, ha?
Yayamanin ka dyan.
Oh, siyempre masakit sa mata ng tao yan kasi solid yan, no?
Oo, tama. Mm.
Gold plated na black dial na relo.
Yes.
So, ang kinaganda nito, yung nag-open siya ng iba't ibang hugis.
Oh, shit. Ito yun.
Wala na yata. Invicta mga guys yan, mga ba.
Wala na dito eh. Invicta yun, di ba?
Yan, katulad nito mga Rolex.
Ito pa isa guys, oh, Invicta.
Itong klaseng Rolex ito, magkano rito?
Ayan, three five yan.
Oh, three five Rolex yan.
three five.
So, kapag naghanap ng mga Rolex sa mga ganitong ori mga guys, so three five negotiable pa raw yan.
Oo.
Yan, sa mga Rolex ha. So, tutok natin mga Rolex yan mga guys, mga Rolex.
Yan, mga Rolex to guys, oh.
So, ba't naman nag <clears throat> mga Invicta.
Pare-parehas yan ang mga presyo sa Rolex.
Oh, Invicta na malaki, parehas lang four thousand five hundred mga guys.
four thousand five hundred. Sa Rolex.
So, Seiko Divers po mga guys, so mga presyohan nito four thousand five hundred po.
Magkano? Seiko Diver? five din.
So, negotiable pa ng mga presyo.
Katulad pala yan ng Invicta, no?
Ano no?
Yan, katulad ng Invicta. Dito naman, Ah, ma'am, magkano dito?
Merong two eight.
Meron two eight. Katulad nito.
Mga automatic yan.
Yan, two eight plus.
two eight to.
Mga diver ba ito ba?
two eight.
four five.
Ano mga guys.
Legit to kuya o ano?
Dito ganun din.
Ito mga automatic na
Oo. two five.
two eight din. Ah, two five.
mga brand new sana. Ito mga second hand mga.
two five dito guys, oh.
Ito, tulad nito mga ano, Seiko five.
Hublot.
Seiko diver.
Oh, yan. Hublot to guys. Kita na yung likod, oh.
Magkano Seiko diver sa itong stainless?
four five.
four five pa rin din yung mga uh, orange dial.
two five guys. May oh, kulay orange din to, oh.
Seiko diver. Yan, four five din. Ito,
Oh guys, oh.
four five.
Patek Philippe.
Mga Seiko divers naman. Depende kung
Patingin nga ako nito.
Ito yung machine niya guys, oh.
Eh, patingin nga ako nito.
Te, tingin daw, te.
Kano dito?
Ano to? Le- legit
four five yan.
four five.
ba to? Legit?
Ito.
Oo.
four five?
Automatic ba yan? Oh, automatic.
four five daw guys.
Patingin po ako nito.
Guys, oh. Dito lang yan kay Boss Dan guys, ah.
Sa Seiko.
Oh, yan kay Boss Dan lang to. Ayan, kay Boss Dan. Oh, yan guys, tingnan nyo na lang guys itong mga relon to, oh.
Meron kasi akong bago lang galing sa U S yung tita ko.
Yan, oh.
Binigyan ako Invicta kaso siyempre pangkapal eh.
Oh, dito lang yan guys kay Boss Dan.
Parang kuha ko ng ganito.
Oh, bigat, Tony Vlog.
Pareho sa ano, sa M K. O, yung M K, natatanggap sila sa shop.
Bigat, oh, Invicta.
Yung ibang brand, hindi yan.
four five guys dito.
Ano to? Automatic?
four five yan, oh. Invicta. My God, ah, Invicta.
Ano?
Yan, four five din dyan, oh.
Parehas lang ba nito isa?
Oo. Gano'n pa yan
Yan guys, mga Invicta yan, four five.
Tingnan ko ito. Uh, automatic to.
Oh, automatic yan.
Oh, yan, ah. Yun, oh.
Pwede paset ko na.
Ah, pwede.
Bawasan mo nga, madam. four thousand.
Hindi kaya po.
Bibiling ko na.
Meron talaga kaya.
So guys, Seiko Diver to, oh. four five.
Anong oras na ba?
Yan, four five siya guys, ah.
Hindi yung asawa ko na tinakasan niya, hindi papayag na bibili ako.
Oh, yun, oh. four five.
Ang dami ko ng relo eh.
Yan, four five.
Yan guys,
Yan yung hinahanap ko.
four eight.
pili na kayo rito sa mga Seiko Diver na yan, oh. Oh.
Mga makinahan.
Yan, mga Seiko Diver yan guys, oh. Dami. Oh.
seven fifty. Ito ano to?
Kunan ko nga to. Ayan guys, oh. Oh. Ganda nito. two seven ang presyo. two seven lang dito guys, oh. Sa relo na to. Yan, kulay orange to guys, oh. Yan. two seven yan guys, ah. Oh, two seven. Ito naman yung likod niya, oh. Oh. Ah, two seven lang yan dito. Kay Boss Dan. Oh, yan, oh. Oh, yan. two seven. Oh, Audemars. Ito yung machine niya, oh. Oh, dito na kayo pumunta guys kay Boss Dan. Daming relo, iba-ibang kulay ito, oh. May black, yellow, green, and red. two seven lang ang presyo guys. Yan. Audemars.
Ate ito?
Oh, punta na kayo dito.
Dampot na lang yung dampot.